Yan. Totoo yan, Ma. Magtutupi-tupi ka dyan, Ma. Natakot ako sa kulog, Ma. Ha? Duwag ka sa kulog? Ha? May kulog pala yan dyan, Ma. Oh. Takot ako sa kulog, Ma. Hmm? Nandiyan ang kulog. Hmm? Ganun pa naman yung kulog. No, takot ka pala sa kulog, oy. Hmm. Takot ako sa kulog, Ma. Diyan na yung kulog. No. Takot pala ito sa kulog, eh. Grrrr. No, no. Takot pala kami sa kulog nito. Paano na lang? Go outside tayo. Go outside tayo. Takot ka sa kulog. Go outside tayo dalawa eh. Eh, pareho naman tayo takot sa kulog dalawa. Ha? Ha? Mag-sleep ka na. Eh, nakatingin ka lang lagi dyan. <coughs> Mag-sleep ka na, Goy. Ha? Takot ka sa kulog, Goy? Ha? Takot ka pala sa kulog eh. Diba? Hmm. Duwag yan si Coco sa kulog. Hmm, nagbabantay lang kay mama lagi. Hmm, saan ka na? Hmm.